Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So kadugtong pa nga to ng video ko kahapon. Pagkatapos ko nga pala maglinis ng kwarto, eh nilinisan ko na nga rin tong dalawang electric fan namin. Inuna ko nga lang muna tong Asahi dahil eto nga yung unang tinanggal ng daddy. Ng mga oras na kasing to, kauwi nga lang ng daddy, kaya naman siya na yung inutusan kong magtanggal nito. Hinapon na rin kasi ako bago nga matapos sa paglilinis. Nang malinisan ko na nga yung una, eh sinunod ko naman tong pangalawang electric fan namin. Pero kagabi nga eh hindi na namin ginamit tong mga electric fan sa pagtulog dahil okay na nga yung ceiling fan. At saka kung mapapansin nyo, malamig din naman yung panahon ngayon. Kinaumagahan naman, eh back to reality tayo at dahil Lunes na nga kaya eto, balik eskwela ulit yung mga bata. 8:45 ko nga hinahatid si Gia dahil malapit lang naman yung school dito sa amin. Fast forward naman tayo, kinatanghalian naman ni si Sena naman yung hinatid ko. At si Sena naman ay hinahatid ko ng 11:45 at bago nga kami tuluyang umuwi ni Gia, eh dumaan nga muna kami dito sa bilihan ng mga uniform. Hindi ko pa rin kasi nabibilan si Gia, dapat nga kahapon pa kaso nga lang nakalimutan ko. Every Monday kasi talaga yung Girl Scout nila, pero dahil nakalimutan ko nga kahapon kaya hindi siya nakapag-uniform kanina ng pang Girl Scout. Maya-maya nga lang din, nagligpit na nga ako nito mga kalat dahil alam niyo naman pagka Lunes eh napakakalat talaga ng bahay, lalo na nga't may mga estudyante tayo. Hindi pa nga rin naliligpit itong plancha na ginamit sa pagplancha ng mga uniform ng mga bata. Inayos ko na nga rin dito banda sa may TV rack dahil napakakalat nga kung ano-ano na nga lang yung nakapatong. Inuna ko nga lang munang magligpit dito sa may sala dahil ibabalik ko na nga yung carpet na nilabhan ko kahapon. Actually, kahapon pa nga yung tuyo kaso nga lang natamad pa ako kahapon magbalik. Inimis ko na nga rin dito sa lamesa dahil nandito pa nga yung tasa ng mga pinagkapihan. Abay kahit nga itong sando ng daddy ay nakasabit nga lang dito sa may upuan. So maiba nga tayo, shoutout nga pala sa isang follower natin kanina na nakita ko sa may school. Shoutout sa'yo, Mami Rona Joyce. Hindi na nga kami nakapag-usap kanina, nagbatian na nga lang kami dahil nagmamadali na nga rin ako sa pagsundo kay Gia dahil si Sena ay iniwan ko lang sa bahay. At aasikasuhin ko pa nga si Sena sa pag-uwi ko, ayun pa namang batang yun eh hindi mo rin talaga maaasahan kikilos mag-isa. Sa totoo nga lang, medyo nahihiya rin talaga ako pag meron nga nakakakilala sa akin sa labas. Hindi ko rin kasi talaga alam kung ano nga yung sasabihin ko. Pero pag nakita nyo ako, i-approach nyo nga lang ako dahil hindi naman ako nangangagat, charing. Medyo mahiyain lang din kasi talaga ako sa personal. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali, nagwalis nga lang ako dito sa may ilalim ng sofa. Naku po, napakarami na naman niyang kalat dito sa ilalim at dito ko nga natagpuan yung hinahanap kong isang pares ng tsinelas. Pati nga yung loot bags na binigay ko sa kanila kahapon na merong ng candy. May kalapit-lapit na nga ng basurahan, hindi pa nga naitapon, na ilagay lang doon sa may ilalim ng upuan. Wala, kahit magsalita nga tayo na magsalita mga nanay, eh wala pa rin tayong no choice kundi nga magligpit pa rin. So anyways, dito na nga ako niyan banda nagwawalis dito sa may kainan namin. Sa mga nagtatanong nga ng link nitong kortina ko, ilalagay ko na lang din ang link sa may comment section. At kung may mga gusto pa nga Kayong gamit, i-comment nyo nga lang dyan sa ibaba at re-replyan ko din kayo. Nang matapos nga ako makakapagwalis, eh nagmap na nga rin ako para nga maalis na nga rin yung mga alikabok. Maganda nga sana yung vacuum dahil nakakasimot talaga kahit mga alikabok. Pero dahil wala nga tayong budget para doon, eh tama na nga itong magmap na lang. Hindi rin kasi talaga ako nasasatisfied pagka nagwawalis lang ako at hindi nga naisasamang magmap. Pakiramdam ko kasi naiiwan pa nga rin yung mga alikabok at saka ang lagkit ng sahig. Habang nag-edit nga ako dito, napapansin ko tong halaman ko, napakaganda talagang tignan dito sa may sala. Ang lakas makasosyal, bagay na bagay nga to, lalo na nga kung hindi talaga kayo nabubuhayan ng halaman sa bahay. So anyways, nung matuyo nga yung sahig, inayos ko na nga rin tong carpet nang mailagay na. Medyo struggle nga lang to kasi nga ako lang mag-isa at medyo may kabigatan talaga tong upuan. Wala pa kasi ang daddy ng mga oras na to, kaya naman ako nga lang mag-isa dito sa bahay. Si Gia naman eh busy nga dun sa kwarto at may ginagawa. May assignment kasi siya kaya sabi ko gawin niya nga muna. Ang lakas nga makasyala nitong carpet sa may sala at kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko ang link sa may comment section. Yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!